Giniba yung bahay ng baboy. Kasi may nakatira na sa ilalim ng mga hayop, mga iba't ibang hayop, mga daga, mayroon ding mga insekto na anay, mayroon ding mga ahas, marami ng mga, kaya kahit ulan, tinatrabaho kasi may bagyo pa naman ngayon sa Caraga Region. Caraga Region naman to. Kaya lang dito, ulan lang. Ulan, oh, kulimlim. May kulog pa. Butin lang di dumaan dito yung bagyo. Kumukulog na. Bagyong Tino ang bagyo ngayon. Pangalan ng bagyo ngayong araw na to.